Guys. So, naka-assign ako ngayon sa taas maglinis. Pero parang last day, tomorrow, mag-report na yung aking kasama. So, ito yung stairs. And then, ganda, no? Ayan. Ayan siya. Parang ano, yun, may plants doon. Panlinis ng kasama ko kasi siya yung <laughs> ayan, maglinis ako sa taas. Ayan, mayroon siya ditong ano. So, ito. Maglinis na ako. Huwag lang bumagsak yung cellphone ko, kawawa. So, this is the view. Pag umakyat ka, maliwanag lagi. Ayan, and the back area is same, roof and the garden. In the T V room, I rolled up the, tinaas ko yung kanyang blinds. So, ayan yung entrance. Huwag nang tingnan yung bubong, ang pangit na. So, yun. Ito naman yung view. Mga building. So, ayun yung mga plants doon sa ibaba. Ito, ta-, wire yan eh. <laughs> Cable wire. So, ayan, may yung main entrance. May hagdan-hagdan. Ganda.